Makaulaw ate salamin. Nakakahilo naman tong salamin na nabili ko. Nagluumog ni mama niya. Tumaba si mama.
Oo.
Hindi, tumaba nga ako.
Oo.
Lumaki dito. Oh, nagkalaman. Mag-exercise nga ako bukas ulit. Isang buwan na hindi ako nakapag-exercise. Kaya bukas, starting na naman ako ng exercise. One, two, three, four. Madi bagay niya. Madi nga bagay yun kasi maman. Hindi na bagay kay mama.
Pwede pa.
Pwede pa? Ay, pwede pa pala. One, two, three, four, five, six. Katkatawan lang. Madi ka bagay yun, ya.
Bagay mo pa.
Ha? Bagay pa?
Bagay pa. Opo.
Lulukon na ka yung anak ko.
Bye-bye.
Ah, nag-exercise. Ano ba? Kasi ang, ang laki na nandito ko. Lumaki na siya, oh. Lumaki na yung tiyan ni mama. Al! Al! Kita man eh, dumakkel ti buyong ko. Naging ano na, isa, dalawa, tatlo, three layer.
Unggoy.
<laughs> Okay lang ata niya. Okay lang, ori three layer.
Hindi.
Hindi. Okay lang.
Lokal.
Lokal. Paano naging lokal?
Pangit. Ang pangit.
Si mama?
Oo. Lokal naman.
Oo. Kahit na malaki dito, malaki naman yung ano ni mama. Puwet. Nasira figure ni mama nung ikaw ang pinanganak ko.
Pwede kasi.
Yung dalawa, hindi ganito. At, pero nung ikaw na yung <laughs> pinanganak ko, nasira na ang figure ni mama. Kasi dito ka lumabas sa may tiyan. Hindi dun sa ano. Dito ka sa tiyan lumabas. Ay, hindi sa puwet. Dito sa may tiyan. Sa tiyan ka lumabas.
Fet.
<laughs>
Fet.
Hmm. Mga tayo pa kain. Diyan pa na.
Ate ile.
Ile, bantay ile. Bagong ligo si mama.
Di ako.
Ha?
Pati ako.
Sama ka?
Tingnan.